Magandang hapon po, Ma'am Nera Bahilot.
Magandang hapon po, sir.
Ayan. Ma'am, no, napanood namin yung video na sinend niyo po sa amin. Maaari niyo po ba kaming bigyan man lang ng context? Ikwento niyo po, ano po nangyari doon?
8 p.m. nung sinundo ako ni Kagawad sa aking boarding house. Kasi sabi niya, sa kanya raw mahapunan at sa kanya raw matutulog.
Kayo po ay may relationship?
Yes po, sir. May relasyon po kami.
Tama ba? Sa bahay ni Kagawad, tama?
Oo. Pagkasundo niya po sa akin, kumain po kami. Then, parang nag-talking-talking kami about amon relationship. Then, mga 9, pinatay na ni Kagawad yung lahat. Ang mga ilaw, pinatay niya po kasi matutulog na po kami. Nakahiga na po kaming dalawa. Hindi ko inakala na may kumakatok po sa pinto. Pinto ng bahay po, sir.
Okay.
Sinugod po kami nila.
So, pinagbuksan ninyo. Sino nagbukas ng pinto, Ma'am Nera?
Hindi po binuksan, sir.
Ah.
Gumamit po sila ng patalim para mabuksan nila yung pinto.
Okay, so pumasok na lang ng pwersahan itong mga to. Sino tong mga to?
Jenny Shokoylado, si Jenny
Yung Jenny Helado, ito yung ex-live-in partner ni Kagawad.
at yung dalawang babae, kapatid yun ni Kagawad. Sabi ni Kagawad, 4 months na raw silang magkahiwalay.
Okay. In other words, ha, legal naman kung tutusin, no, yung inyong relasyon ni Kagawad. So, nung inatake kayo doon sa bahay, sinugod kayo, ano daw yung reason?
Para daw sa anak yung ginagawa nila.
So, may anak po si Kagawad dito sa kanyang ex-live-in partner.
May anak po sila.
Pero hindi sila kasal.
Hindi sila kasal. Hiwalay na sila, sabi ng Kagawad.
Sabi ni Kagawad, anong sabi nung live-in partner niya?
Sabi niya po, hindi naman siya humabol kay Kagawad. Yung bata raw o yung...
Yung bata lang yung iniintindi niya. Eh kung bata lang yung iniintindi niya, hindi kanya kailangang lusubin ng ganong oras ng gabi.
Oh, yung bata raw yung maalala niya.
Nakapasok na sila doon sa bahay. Eh bakit kung si Kagawad lang yung kailangan nilang puntahan, eh bakit pati ikaw eh parang pinagsasampal doon?
Pinagmumura pa.
Yes po, sinaktan nila ako.
Pinagmumura ka pa.
Pinagtulungan nila po ako, sir. Sinabihan kung ano-ano, sinabihan nga po ako sa aming barangay, malandi raw ako.
Okay. Kasi kanina napanood namin sa video na parang nasa floor na po kayo. Paano po umabot doon?
Umabot na sa punto na yung mga pantalon ko po, sir, kinukuha na nila. Hindi mo makikita na si Kagawad nagdidipensya sa akin.
Nakaakap sa'yo. Pero bakit pati yung mga kapatid ni Kagawad, eh, umeksena doon?
At kampi sa live-in partner.
Oo, dahil ang katwiran may anak sila.
Yes, po. Hindi ko nga po alam eh, bakit po sila galit na galit sa akin. Wala naman akong ginagawa sa kanila.
Nangyari po ito November 29 last year. Ma'am, gaano na po kayo katagal ni Kagawad during that time?
Bali, si Kagawad, 2 months siya nanliligaw sa akin. Naging kami is November 25.
Ah, okay. So bago-bago pa kayo nung time na yon. At kaya siguro hindi pa kayo kilala nitong mga ex-live-in partner at mga kapatid ni Kagawad.
Yeah.
So after nung pangyayaring yon, hanggang ngayon ba kayo pa rin ni Kagawad or hindi na?
Hindi na po.
Okay. At kayo po ay lumapit ngayon sa tanggapan ni Senator Raffy. Ano pong gusto ninyong mangyari ngayon, Ma'am Nera?
Gusto ko po mabigyan ng hustisya yung ginawa nila sa akin, yung pangbababoy na ginawa nila sa akin, sir.
Okay. Ma'am, no?
Kasi base dun sa napanood namin ni Shari, gusto naming malaman ano po yung mga naging injuries ninyo, ano po ba, no? Kasi yung nakita lang namin is parang akap-akap ka ni Kagawad, tapos yung ex-live-in niya, yung mga kapatid, sila yung parang, ano ba yun, sinabunutan ka ba or hinampas?
Yes po. Sinabunutan yung buhok ko, binugbog yung ulo ko, sir.
Okay.
Yung mukha ko sinampal-sampal.
Kay, ano po yung mga sugat or mga pasaman lang na natamo po nila?
Lagob, then trauma.
Okay. So, psychological effect, no? Yung mga nangyari dito kay Ma'am Nera Bahilot.
Pinapanaginipan ko po yung ginawa nila sa akin. Hindi ako makatulog sa gabi.
Okay. Yes. No, ma'am, nakita naman po namin, no, yung video na yon. Ang tanong ngayon is, ano ang pwedeng maisampa? For example, ni Ma'am Nera.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Magandang hapon po, Sergeant Artieda.
Magandang hapon din po. Yes po, sir.
Nakita niyo na po ba yung video nang nangyari daw dito kay Ma'am Nera Bahilot?
Regarding dyan sa video po, sir, hindi kami nakita dyan, sir, kasi nagpa-assist kami sa, ano, sir, sa WCPD namin, sir. Kasi parang sensitive yung Women's and Children Protection Desk namin, sir.
WCPD. Oo.
Pa-assist po kasi yung sensitive yung, ano, yung video niya, sir.
Yes. Ano po yung rekomendasyon ng WCPD po natin?
Regarding dyan, sir, nang pwede natin siyang, ano, sir, ikasuhan sa, ano, sir, RA 9995, sir, ano, sir, sa Anti-Video and Photo Voyeurism Act, sir, para kasi hindi wala ang consent yung pagkuha nila ng video, sir, at saka pag, ano, sir, na regarding sa mga private parts ng, ano, sir, ni Ma'am Mira, sir.
Voyeurism, baka naman madidismissan lang tayo dyan, Sergeant. Kasi una sa lahat, wala naman akong nakitang anything.
Opo, opo.
Kasi pag anti-voyeurism, that is the publication of the private parts.
Opo, opo. Yes po, opo, opo.
Parang dun sa last part, tama ba, is nahuberan?
Hindi masyadong malinaw.
Ano po yung pinagbasihan niyo po? In short, Sergeant Artieda.
Kasi po na ano po eh, na spread na to po sa Facebook, tapos sabi ng ano sir, mga pantalon niya, ang mga saplot niya sir na ano na sir eh, nakuha na ng ano pamilya tapos naka-video. Doon kami na po nag-base sir na ano, parang nakita doon sa video sir na ano sir, yung mga private parts niya sir.
Ah, nahubaran dun sa
Ah,
Na
last part.
okay. Hindi ko kasi nakita kanina dun sa video na yon, ha?
yes po, opo, opo, opo. Opo.
Okay. How about, meron bang physical injuries etong si Ma'am Nera Bahilot?
Yes po, opo. Nung pumunta sa sir sa ano sir, sa ang Municipal Health Infirmary sir, yung findings po ng doktor sir, parang minor lang sir, at saka wala masyadong ano sir, wala masyadong mga physical.
Wala namang gaano.
Oh sir, opo, opo sir.
Okay. Sige ha. Sergeant, no, we'll leave you with that, no, kung ano po yung naging findings ng WCPD.
Yes po, opo sir.
Pero I'd like to talk muli dito kay Ma'am Nera Bahilot. Ma'am Nera, base lang din naman dun sa Nakita ko at dun sa naging salaysay po ninyo, una sa lahat, no, I think insofar as physical injuries na nasuffer ninyo, it only amounts to slight physical injuries if meron man, no.
Yes po.
Ang concern ko lang dyan, very tight kasi, no, yung window for you to file a slight physical injuries complaint. At kung nangyari pa to noong November 29, I'm afraid baka nag-prescribe na yung action po ninyo dyan, no? Ganun pa man, since you have mentioned na merong na-commit, meron kayo na-suffer na trauma, anxiety, and the like, okay? Hindi kasi ito papasok under VAWC, Shari, no? Hindi ko siya nakikita, no? Hindi siya malinaw sa akin. Kasi in the first place, parang hindi naman talaga si Kagawad Mark Joven Artusilia yung umatake sa kanya para sana to fall under the coverage of 9262 or the VAWC law. So I think, ma'am, no, if you really want to go after dito sa ex-live-in at sa mga kapatid ni Sir Mark Robin Artusilia, you can file an action for damages against them. Okay? That is a civil case. Ma'am Nera Bahilot, ibig sabihin, manghihingi ka sa korte ng danyos base doon sa nagawa nila sa iyon. Okay? So ipapatunayan po ninyo doon na dahil doon sa nangyari noong November 29, 2024, kayo po ay nag-suffer psychologically. Okay, hindi kayo nakatulog, napahiya kayo in public, no? The embarrassment, the humiliation that you have suffered, okay, yung anxiety and the like, no? Meron naman pong danyos na ina-award ang ating korte patungkol po dyan, no? So I think, no, that is the immediate and proper recourse na meron po si Ma'am Nera Bahilot. Yung binanggit kanina ni Sergeant Artieda, yung Anti-Voyeurism Act, hindi ko kasi nakita, no, yung part na pag-expose ng mga private parts. Pero if meron talaga, then you can also pursue that action against them.
Tinatawagan po natin, no, si Kagawad at wala pong sumasagot, hindi na po makontak, pinapuntahan na rin po natin kay Kapitan at wala daw po doon until today, wala daw po. Hindi po natin makontak talaga.
Okay.
Ma'am Nera, aasistihan po namin kayo sa tanggapan po nila Sergeant Artieda, pero meron po ba kayong nais na imensahe kay Kagawad Mark Joven Artusilia at sa kanyang kapatid na si Arian May Artusilia, Arlene Artusilia, at sa ex-live-in partner niya na si Jenny Helado?
Masasabi ko lang po na pananagutan po nila yung ginawa nila sa akin. Kasi napahiya po ako ng sobra.
Kailan po kayo huling nag-usap ni Kagawad Artusilia, ma'am?
Mga last week,
Yun po ba yung naghiwalay na kayo, ma'am?
binantaan niya po ako nung last week, ma'am. Sabi niya, pag hindi raw ako pupunta sa kanila, manglalabugay daw siya sa boarding house ko. Yan po yung sinabi niya sa akin.
Manggugulo po sa boarding house po ninyo?
Oo, manggugulo siya raw pag hindi ako pumunta sa kanila. Chat niya sa akin.
Okay. Sige po, ma'am. Ihabol po natin, ma'am, no, kay Sergeant Artieda. At wag niyo po ibababa yung linya, kakausapin po kayo ng staff po namin, ma'am. Salamat po at magandang hapon.